Opo, kapatid na Daniel, kapatid na Eli, salamat po sa Diyos at ginanap at naganap dito ang ating Bible exposition. Ito po sa Barangay Salapan, San Juan City. At kasama ko po si kapatid na Danny Navales.
Salamat po sa Diyos, kapatid na Eli at kapatid na Daniel, mula po dito sa San Juan. Ang magtatanong po ay isang kapatid natin na bisita, si kapatid na Liliosa Kainggoy, isang Katoliko ng Santa Mesa. Ito na po siya.
Paano po namin malaman ang Church of God ay totoo po ba? Ay tunay na relihiyon?
Di ba katasagot-sagot ko lang na paano malalaman ang iglesia kung totoo. Yung kung bago kung nakikinig kayo kanina, yun yung sinagot ko na ang iglesia na nakikita mo kung tama ang relihiyon, kung tama, sa pamamagitan ng turo. Uulitin ko lang ano para ma-refresh sa isip mo. Ewan ko lang kung napakinggan nyo kanina o kung hindi. Kasi pagka uulitin ko na naman ang sagot sa parehong tanong, naku po, eh, maiinip yung iba nating mga kababayan. Ang tunay na relihiyon o paglilingkod sa Diyos, makikilala mo sa turo. Dapat ang turo, puro sa Diyos galing. Walang turo ng tao na inihalo. Wala siyang sangkap na turo ng tao. Dapat puro sa Diyos. Yung 7:17, pakiulit nga natin, kapatid na Daniel.
Kung ang sino mang tao ay nag-iibig gumawa ng kanyang kalooban, ay makikilala niya ang turo kung ito'y sa Diyos o kung ako'y nagsasalita na mula sa aking sarili.
Turo, doon mo makikita yun sa Diyos. Kaya inaanyayahan kita, kapatid na Liliosa, makinig ka nung aral ng doktrina. Yung turo, yun ang magpapatunay pag ang isang relihiyon ay sa Diyos o hindi. Pagka ang relihiyon may kasamang utos ng tao, isip ng tao, palatuntunan ng tao, walang kwentang relihiyon yon. 7:7 ng Marcos.
Datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin na nagtuturo ng kanilang pinakaaral ng mga utos ng mga tao.
Kahit aling iglesyang nagtuturo ng aral na utos ng tao, bali walang kwenta lang ang pagsamba nun. Kahit sumamba ka araw-araw, kahit magputi ka pa ng Amerikana, kahit mag-abuloy ka ng katakot-takot ng dami, pag ang sinusunod mo, utos lang ng tao, walang kabuluhan yon, sabi ng Panginoon. Walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin, ang itinuturo nila, aral at utos ng tao. Yon, hindi pa tinatanggap ng Diyos yon. Ang tunay na relihiyon, ang turo lang galing sa Diyos, walang dagdag, walang labis, walang kulang.